Aw haray na sumakro kang sweldoho na ini. Puro man nga ni restante haraluyon. Hmm.
Ay. Ay, sweldohon ko dyan.
Mm-mm.
Bigla daw.
Ano an? Ano man ka mag-ikot? Nata pala hindi ka magtrabaho kasi bago.
Dahil man, tama nga makulong nga ang lawas mi.
Paano masabi?
Nag-inom kami ngunyan.
Eh, pati ka mo puro ka mo restante digdi oh. Di nga ilam kung tada maski piso.
Tingin ko daw.
Ala, takuan ko. Ano sa Lunes matrabaho ka mo?
Dahil na.
Hindi ka matrabaho sa Lunes.
Mainom kami hanggang sarong simana.
Restante ka pa dyan ki piso oh. Di ko na, di ko na, sige na, sa na sana.
Tata, inubos mo pagbawasan sa utang.
Eh, man tayo man ng protocol digdi oh. Kung nagtrabaho ba kamo kasubago di, may tada ka maski diit. Puro kaya kamo inom.
Tinadaan mo man lamang sa daw pambagas.
Sige nga, subukan mo.
Duman, magpara sana kamo duman sa harong. Ito.
Mga ano daw ipusa ko sa imong intellect niyo.
Sige nga, subukan mo.
Next! Anong pangaran?
Palago.
Palago. Wala ka na, punta digdi. Oo niyo. Oo. Ano tayo ni? Tulong kaldo sa ng trabaho mo. Pero paruluya ka muna sa trabaho ay.
Hindi ko daw.
Hmm. Instante ka man.
Yata, binawasan mo kong utang.
Yung nga ang protocol duman kasi bago yung man reklamo kan saro. Ako kung trabaho.
Pati, grabe akong tigagatas.
Paano masabi?
Ay, inubusan mo baga ho. Pati ang aki ko kambal.
Kung duman sa harong, magkuha na sa kamong kigatas. Ta. Basta yung kinaltas ko ng gabos ta. Di ako magtrabaho ko tultol.
Tapos, dahil lamang ki, kung ano lamang kung mga aki. So, kuya, mga aki ko, guro tumuno na.
Paano masabi?
Nag-aasa ako digdi sana sa trabahong ini.
Ano ka, hindi ako magini mo sa indo.
Tapos, i bawasan mo, oo. Binawasan ko utang gabos.
Yung nga niya, kung abo nindo kibawas sa utang, magtrabaho ka mo kitultol. Tulong aldaw ang trabaho mo.
Yan ako kaya ni matrabaho sa Lunes. Ka, di urubos-ubusa. Imbis tadaan ki, mas kailangan pang durudulot ng mga aki ko. Mga aki ko dyan nakakal, ang nagralako-lakaw nakabitis.
Sabi, na.
Mauli na ako.
Next! Next, next! Paro, pigisiyan na kita.
So, sa kuyang sweldo.
Hmm, ikaw man, ano man pangaran mo digdi?
Omar.
Tangon yung taka pa sa ginahiling.
Omar.
Rita, tulong aldaw baga kung dahil nakatrabaho, ay tulong si Mana, hindi nakatrabaho.
Paano masabi? Oh, uni, uni pala. Omar, kabayo. Oh.
Bukayo.
Ayan, anas ka restante. Hindi na lamang kamo sobrang piso.
O natang, natay ni. five fifty sa lang ang sweldo ko.
Yung nga ni an, ta, kuyan.
Bata, duwang aldaw sa nangani ang sakuyang nila, oh. Bawasan mo pa. Eh, gari. Makaurag-urag ka man. Ikaw kaya ko ikalo ko sa kalo ko sa imo yung kalo ko.
Sige nga, subukan mo.
Pakaray bossing.
Pasensya na kamo ta. Iyon ang protocol digdi.
Udungon ta ka digdi.
Hindi totoo yan.
Hmm.
Eh,
Dahil na ako malaog. Hala.
ano mo ng mga trabador kong ini? Sige, haranap kanta da. Hindi man nagtrabaho ko tultol. Puro man restante. Nagpapayaman nga ni kita, oh. Siring ka ini, day.